Ama ni Deniece Cornejo naniniwalang biktima ang kanyang anak ng trial by publicity. Hindi ikinatuwa ng ama ng modelong si Deniece Cornejo na si Paul Dennis Cornejo ang conviction na natanggap ng kanyang anak mula sa mga kasong isinampa ng television host na si Vhong Navarro. Sa panayam, iginiit ni Mr. Cornejo, na kasalukuyang naninirahan na sa Amerika, na hindi niya pinalaki ang kanyang anak na babae para maging isang gold digger, tulad ng tinawag ng publiko kay Deniece Cornejo ngayon na hatulang guilty sa kasong isinampa ni Vhong Navarro. Matatandaan na sa karumal-dumal na insidente sa kondo, sina Deniece at negosyanteng si Cedric Lee ay kinasuhan ng pakikipagsabuatan para humingi ng pera kay Vhong Navarro kapalit ng kalayaan nito noong 2014. Gayunpaman, sinabi ni Mr. Cornejo na ang kanyang anak ay hindi maaaring maubusan ng pera dahil sapat ang kanyang ibinigay para kay Deniece Cornejo. Pinalaki ko si Deniece ng maayos. Sinasabi nila gold digger si Deniece? No. I am working for 22 years, pahayag ng ama ni Deniece Cornejo. Maganda ang savings ko. Nagtrabaho ako sa barko, lahat sila nabibigyan ko ng maayos na pamumuhay, paglalahad nito. Samantala, naniniwala ang ama ni Deniece Cornejo na naging biktima ng trial by publicity ang kanyang anak. Matatandaan na nahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo si Deniece Cornejo dahil napatunayan ng Taguig Regional Trial Court Branch 153 na guilty sa kasong serious illegal detention for ransom na isinampa ng komedyante at TV host na si Vhong Navarro. Kasamang nahatulan ni Deniece ang mga kapwa niya akusadong sina Cedric Lee, Simon Raz, at Ferdinand Guerrero. Sa kabila ng paniniwala ni Mr. Cornejo na naging biktima ang kanyang anak ng trial by publicity ay rerespetuhan pa rin nila ang desisyon ng korte. Sa ngayon ay patuloy na naninindigan si Deniece Cornejo ng kanyang pagiging inosente at naghahanda na para sa kanyang ihahaing apela para mabago ang desisyon ng korte.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!